Hello mga kaamang, ito na mga kaamang, i-update ko na itong tatlong 1 piso Jose Rizal. Ito mga kaamang, oh. Ito may year siya na 1977. Ito mga kaamang, ito yung likod niya, oh. Medyo kondisyon pa talaga itong ano to, oh. Oh. Tingnan natin itong ano kung magdidikit ba to. May magnet kasi ako dito eh. Ah, ito magnet to. Ayaw pala magmagnet mga kaamang. Itong 1 piso Jose Rizal pala ayaw magmagnet oh. Ayaw siya magmagnet mga kaamang. Ayaw magmagnet. 1977 ayaw magmagnet. Itong ano to, ito isa. Ito, bago nung ano to, parang bago lang oh. Jose Rizal 1 piso. Anong year to? Tingnan natin itong year. 1981, yun oh. Ito yung 1981 na bago pa tingnan, oh. Itong isa mga kaamang, ito tatlo kasi piraso to. Ito, 1980. 1980 ito. Pero iba siya. Ah, mayroon pala. Ano? Ito yung 1980. Ah, may error talaga ito mga kaamang. Oh. Error talaga to. Paki-like and subscribe lang mga kaamang para magdagdagan naman yung subscribe ko. At kung gusto nyo bibili, message lang kayo sa akin mga kaamang, bibenta ko ito mga kaamang. Kung mabibili to, kung mabibenta to. Eh kung hindi naman, okay lang. Basta yung ano sa akin lang. Kasi ito mga kaamang, tinapon na kasi ito yung pera ng mga kaamang. Nakita ko lang talaga kasi ito. Eh, alam ko namang maraming koleksyon dito sa YouTube o sa Facebook. Kaya kinukuha ko to. Ang dami kaya ito mga kaamang. Tinatapon na talaga to. Ang may-ari kasi nito mga kaamang, ano na, nagpagawa yata ng bahay, tapos siguro, hindi na siguro kailangan, siguro sobrang yaman na siguro, eh magbigat-bigat siguro pera nila, dala-dala nila, hindi naman mapakinabangan siguro sa isip nila. Eh, tinapon na. Eh, nakita ko naman, kinuha ko na lang.
Ano, mga kaamang, ito, mga kaamang. Ito siya. Kung gusto nyo kursunada, mga kaamang, message lang kayo sa akin dyan. Paki-like and subscribe lang sa YouTube channel ko para lagi kayong update sa ano ko, sa mga pera ko na mga nakikita kong pera, mga kaamang. Pero naghahanap din ako ng mga pera, mga kaamang, yung mga sukli ko. Yung mga sukli dyan sa tindahan, tinitingnan ko talaga kung ano yung value ng mga pera nito. Thank you for watching, mga kaamang.